Hi guys, good morning. Ayan, alas otso ng umaga ngayon dito sa Canada guys. Ayan, dito sa Edmonton. Ayan, at uh, pupunta tayo sa grocery saglit. Ayan, medyo kumapal po ang snow ngayon dito sa amin. Grabe, ayan oh. Ayan guys, punta lang tayo sa grocery ngayong umaga. Good morning sa inyong lahat. Dito yung likod namin guys, ayan. Ayan, dito tayo sa likod. Ayan, alas otso ng umaga, madilim na madilim pa guys. Ayan. Hmm. Nandito na tayo guys, nagparking na tayo. Grabe oh. Puro puti na yung paligid. Ayan, grabe. Winter na talaga. Ito na yung hinihintay natin na winter season dito sa Canada. So, ayan. So, dito ako lagi pumupunta guys. Canadian Superstore. Ayan. Hmm. Ayan. Pag ano lang tayo. Medyo madulas yung daan ngayon. Nako. Ayan o. Rubber shoes lang tayo. Ayan. Ganito ang life namin dito sa Canada tuwing winter. Ayan, dahan-dahan lang tayo sa paglakad. <laughs> Kung alam niyo lang guys, nakailang dulas na ako dito <laughs> tuwing winter. Ayan. Okay. Buti na lang at hindi pa naman masyadong malamig. Kaya pa ng kamay natin ng walang gloves. Ayan. Dito na tayo sa loob. Ayan, nandito na tayo sa loob ng grocery. Ayan. Ito yung saging na piniprito namin, parang saba. Ayan, plantain na saging. Ayan. Dahil walang fresh na saba dito sa Canada, guys. Ayan. So, yan ang, ito yung ginagamit naming turon. Pag gumagawa kami ng turon, pang prito, ayan. So, kumuha tayo ng mga anim na piraso. Ayan, let's go. Ayan, kumuha tayo ng lemon, avocado, plantain na saging, tapos yung regular na saging. Ayan. Dito naman tayo sa may mga gulay. Ayan. Ayan, oh, may fresh na ano sila ngayon, oh. Fresh na okra. Ayan. Fresh na okra. Ayan. Tapos yung maliliit na talong. <laughs> Tignan nyo to guys. Deadma. Ayan. Mayroon din silang upo dito. Oh. Ayan.
Sabi nila guys, ano, pag i-check mo yung okra, kung ano siya guys, ayan, dito putulin mo daw dito. Oo, di ba? <laughs> So, ibig sabihin, hindi pa siya matigas. Hindi siya, ano, hindi siya, ano ba sa Tagalog? Hindi siya magulang. Ayan. So, yung mga maliliit lang kukunin ko. Ayan. Ito kaya. Okay na to guys. Tapos, lemongrass. Ito yung ginagamit namin pag naglalaga kami ng karne. Ayan. Kuha din tayo ng talong. Wala tayong plastic. Tignan nyo ang repolyo dito sa Canada. Napakamura. sixty-seven cents lang. Ito oh. sixty-seven cents per pound. Ah, di ba guys? Ang mura ng repolyo dito. Siyempre guys, ayan, maraming sibuyas. Ayan. Wala tayong sibuyas. Ayan. Ayan guys. Bibili tayo ng saba. Frozen saba guys. Ayan. From the Philippines. So ito ay six dollars po. So ayan. Kukuha tayo ng isa. Tapos, pakita ko sa inyo guys ah. May mang mango chunks din from Philippines. Ayan. Tapos frozen coconut mayroon din dito. Ayan yung saba sa taas. Always five dollars. Yung croissant. Ayan. Bili tayo ng Argentina corned beef.
At bili na nga rin tayo nitong all-purpose cream para just in case gagawa tayo ng salad.
Angel all-purpose cream din sa dalawa bilhan natin.
Ayan lang yung available dito sa Superstore guys. Wala silang Nestle cream kaya yan na nga rin yung bibilhin natin.
Purpose cream.
At dahil nga mahilig tayo sa matamis at ito nga yung Oreo na nakita natin kaya bumili na nga rin tayo ng isa.
Five four. Ay, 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 Diyos ko. Ito ang struggle dito guys kapag ka winter. Tapos nag-grocery ka, ayan. <laughs> Mahirap itulak ang cart dahil ayan, may mga snow. Pero actually guys, ala, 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 baka ako'y masubsob. Ano yan, um, nililinisan naman ito guys, itong mga daanan, itong parkingan. Dahil nga ito guys, kaka-snow lang kagabi. Ayan.
Kaya ganito. The struggle is real. Pag winter, ayan, wala. <laughs> Kaya pa natin ang lamig, ayan, kahit hindi tayo naka-gloves. Pwede pa.
Ayan, at pagkatapos nating itulak yung ating cart ay iluload naman natin isa-isa yung ating mga pinamili dito nga sa likod ng sasakyan. So ayan na guys, grabe. Kung alam nyo lang kung gaano kalayo yung pinagparkingan ko. Hindi kasi ako sanay guys na magpark ng sasakyan sa may malapit.
Ah, <laughs> uwi na tayo guys. Inabot tayo ng isang oras mahigit sa pagro-grocery. Ayan. So tignan nyo ang aking dadaanan. So ayan ang ating dadaanan guys. Ayan. Sa mga bagong dating dito sa Canada at first time nilang mag-drive. Ayan, ingat-ingat po. Ayan. Dahil ako guys ay uh, eight years nang uh, nagda-drive ng winter. Hanggang ngayon ay talagang takot pa rin ako guys, lalo na kapag ka sobrang lakas talaga ng snow at ang kalsada ay talagang makapal ang uh, mga snow. Ayan. Nandyan ang maraming aksidente guys. Ayan. Kaya ingat-ingat sa mga first timer mag-drive ngayong winter. Ayan. Oh my God, dumudulas. Slippery. Oh my God. Dumudulas yung aking winter tire. I see yung gilid guys. <laughs> Dumudulas. Kahit naka-winter tire na ako, talagang dumudulas pa rin. Yung may mga bandang ano guys, may mga parte ng kalsada na ano, yung frozen. Icy yung ano, icy yung kalsada.
O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page. Please follow po ninyo ang ating Facebook page, i-like and share. At maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta sa ating mga videos and vlogs. Have a nice day guys! Bye!